Magandang araw po muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan, ano, at himayin at magbigay ng opinion, ano, at reaksyon, ano, dito po sa mga nagiging kaganapan na dito po sa ating lipunan. At bago tayo tumulak, mga kababayan, sa ating paksa sa umagang ito ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At maging ang ating mga kababayan nariyan sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyo lahat. At naway sa araw na ito ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Well, sa araw na ito, mga kababayan, ay pag-usapan nga po natin ito pong tungkol dito, ano, sa mga di umano'y mga warrant of arrest, ano, na ibibigay o ibinigay na ba sa ating mga kasamang BBM vlogger. Well, mga kababayan, pag-usapan po natin ito pong warrant of arrest na tinutukoy ni Mima Alicia, no? Ito pong mga vlogger ng administrasyon. Sapagkat medyo naalarma sila dito sa mga pangyaring ito dahil mukhang hindi lang po si Mima ang napabalitang bibigyan, ano, ng warrant of arrest. At ang balitang ito ay nag-ugat dito po kay Niño Barzaga na yung panahong yon na siya po ay nagbalita, ano, kay Mima ay nasa Kongreso daw po siya. At ang malamang nga doon niya po nakita o nalaman, ano, yung warrant of arrest di umano dito po si Mima. So ito po, mga kababayan, opinion natin ito, punto por punto ay hihimayin natin yung ganitong usapin, ano. Dahil kung galing po sa Kongreso ang warrant of arrest, <clears throat> hindi po tayo maniniwala, mga kababayan, dahil ang Congress ay maaaring magbigay ng subpoena doon po sa akusado, ano, doon po sa testigo or anumang individual, ano, na may kinalaman dito po sa pag-iimbestiga ng Kongreso. So si Mima naman, mga kababayan, ay hindi naman involved ito sa anumang pinag-uusapan na dito po sa Congress. So napaka-imposible, mga kababayan, na ang nagbigay sa kanya ng warrant of arrest ay Kongreso. So ang Kongreso, mga kababayan, ay maaari talagang magbigay ng subpoena, no? At yun po ay ayon po naman sa mga eksperto sa batas ng Pilipinas. So kung Galing naman po sa korte, mga kababayan, ito pong warrant of arrest na tinutukoy ni Mima, no, at iba pang mga vlogger ay kailangan talaga na dumaan talaga ito sa proseso. Ibig sabihin, mga kababayan, ay subpoena muna po ang maaaring matanggap ng akusado dahil binibigyan po ng karapatan ng batas na ito pong akusado ay ipaliwanag, ano, yung kanyang panig hinggil po dito sa akusasyon ng nagrereklamo, ano. So, kailangan talaga na magkaroon ng subpoena upang ika nga ay hikayatin na magbigay ng panig, ano, ng salaysay ito pong akusado. Ito po yung tinatawag, mga kababayan, na counter affidavit, ano. Ngunit kapag yung address, mga kababayan, ano, ng akusado ay hindi po malocate ng nag-serve, ano, ng subpoena. Ang subpoena po, mga kababayan, ay ibabalik po yan doon sa piskalya. At ang piskalya na po, mga kababayan, ang mag transmit ng subpoena doon po sa court upang bahala na po yung korte, ano, maghimay, ano, himayin kung ito nga pong akusasyon, ano, dito po sa suspect ay mayroong probable cause, ano. At kung positive naman po, mga kababayan, na talagang mayroong probable cause ito pong akusasyon, ano, dito po sa suspect, ay ang court na po, mga kababayan, ang magbibigay ng warrant of arrest dito po sa akusado. Ano ho? Kaya naman, kung sakaling warrant of arrest talaga agad ang natanggap ng akusado, ay talagang yun po marahil, no, ang nangyari. Yung hindi po nalocate yung kanyang kinaroroonan at ngayon lang po sa mga panahong ito ay nalaman kung nasaan po siya at maaaring warrant of arrest talaga ang direktang matatanggap, ano, ng akusado. Yun po ay ang paliwanag, mga kababayan, ng ating mga kaibigang eksperto, ano, sa batas. So, hindi porke hindi natanggap o nakatanggap ng subpoena ay wala na pong warrant of arrest. So, yun po, mga kababayan, ang ating nalalaman na hinggil po dito. At kung ang korte naman ang magbibigay, mga kababayan, yung pagkaiba po, mga kababayan, ng subpoena, no, ng galing sa piskalya, yung piskalya, mga kababayan, ay yun talaga ang normal na nagbibigay ng subpoena, no, dito po sa mga akusado. At maging yung korte ay nagbibigay ng subpoena, ano nga ba ang pagkaiba ng dalawang ito? So, uunahin, mga kababayan natin, dito po sa subpoena na binibigay ng piskalya, ano? So ang piskalya, mga kababayan, ay siya po ang naghihimay, ano, ng kaso, ano, kung may probable cause nga ba, at bago po dadalhin ng piskalya ang kaso dito po sa korte ay sinusubpoena muna, mga kababayan, ito pong akusado sapagkat kung maaaring ayusin pa, ano, sa piskalya yung kaso sa pamamagitan ng amicable settlement, ano, dahil mayroong mga kaso naman na maaaring pag-usapan naman dito po sa piskalya sapagkat kung mababaw naman, ano, kung mababa naman yung uri ng kaso tulad ng oral defamation, mga ganon, yung mga slight physical injury, yung mga maaaring maggawad, ano, ang korte ng mababang penalidad, ano, dito po sa akusado, ay pinag-uusapan na yan dito po sa piskalya upang hindi na po makadagdag, ano, dito po sa mga sangkaterbang mga file case, ano, dito po sa piskalya. So kapag hindi po dumating, ano, yung akusado dito po sa piskalya, doon po sa pagbibigay ng subpoena ng piskalya, ay wala namang problema ho. Hindi po grounds yung hindi pagdalo, ano, ng binigyan ng subpoena upang muli siyang mabigyan ng penalidad ng court. Yun po, mga kababayan, ang pagkaiba, ano, dahil yung subpoena ng piskalya ay okay lang naman po na hindi po yun puntahan, ha? Hindi mo mapuntahan yon. At kaya nga po ito binibigay sa inyo, sa ating mga akusado, ay upang mabigyan ng due process. At kung ihahambing natin, mga kababayan, yung subpoena na galing sa piskalya at ito pong summon na galing sa barangay, mas mayroong pangil po ito pong summon ng barangay, sapagkat kung ang summon ng barangay ay hindi mo mapuntahan, ay dito ay maaari kang makontempt of court, ano, at dito ay mayroong penalidad ang ating batas sa tungkol dito. So, malaki po ang pagkakaiba nito pong subpoena na galing sa piskalya dahil ang subpoena na galing sa piskalya ay maaaring hindi mo puntahan at wala kang magiging penalidad dito.
Kaya nga lang ay sayang naman, ano, kung hindi mo pupuntahan dahil sa halip na ito po ay maayos mo ng magaang lamang, ano, ay lalong bibigat ang iyong magiging problema sapagkat ito po ay ibibigay na ng tuluyan dito po sa korte at ang korte naman ay mag-i-issue na po ng warrant of arrest doon po sa akusado. So dito naman mga kababayan sa korte, ano ho, yung pagkakaiba nga lang ng subpoena na galing sa korte ay kapag hindi ka dumalo, ano, hindi mo pinuntahan yung imbitasyon ng korte sa iyo ay ikaw po ay mabibigyan ng penalidad. Ito po yung tinatawag na indirect contempt. So dito mas mabigat po ang mangyayari sa iyo kapag hindi mo pinuntahan yung paanyaya, ano, ng korte sa pamamagitan ng subpoena. Kaya yun po mga kababayan ang pagkaiba ng subpoena na galing po sa korte at yung galing naman sa piskalya. At ganoon din po mga kababayan, yung Kongreso ay nagbibigay din po ng subpoena yan kapag hindi po pinuntahan o dumalo yung taong binigyan ng subpoena, ay ganoon din po ang mangyari, indirect contempt din po yon at bibigyan po yun ng warrant of arrest. So lalong bibigat po ang problema. So sana po mga kababayan, ano, tungkol po dito mga kababayan sa mga vlogger, ano, na di umano'y mabibigyan ng warrant of arrest, ay huwag po kayong mag-alala dahil maaaring hindi po galing sa Kongreso yung warrant of arrest na yon at kung sa korte naman, yun po ang maaaring nangyari sa inyo. Ngunit hindi naman dapat pare-parehas kayo, ano, ng senaryo yung mga iba't ibang vlogger. Kung si Mia Alicia ay ganoon ang nangyari, wala pong subpoena dahil marahil ay hindi malukit yung kanyang unang address na natunton, ano, ng mga otoridad. At kung yung sa ibang vlogger naman ay ganoon din, ano, warrant of arrest din agad, ay talagang fake warrant of arrest yun. So sana po mga kababayan ay nakapagbigay tayo ng konting impormasyon, ano, kaalaman sa ating mga kababayan. At sana po ay maging panatag na po ang ating kalooban sa mga oras na ito. Ito po muli ang inyong lingkod, mga kababayan, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli natin pag-usapan yung mga mahalagang bagay na nagaganap sa ating lipunan. God bless po at bye-bye.